Approve na approve na hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at inaanyayahan ko po kayong samahan niyo kaming muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto, programa ng gobyerno, maging ng mga pribadong ahensya at organisasyon na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Gusto rin namin na ibahagi ninyo ang inyong reaksyon at suhestyon sa ating email at fan page na naka-flash ngayon sa inyong mga screen. Makilahok na kaibigan dahil ito'y programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Ito ang APRUB, gawin natin to. Ang sining at kultura ay bahagi ng ating pamumuhay. Kahit anong antas ng pamumuhay, tayo kasapi. Ngayon, merong mga nagsasabi na kapag ka meron kang better understanding at better appreciation sa art and culture, mas lumalalim ang ating paningin, ang ating perspektibo, hindi lamang sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, kundi in life in general. Sila ang ating kakwentuhan ngayon, ang ating mga kaibigan mula sa Cultural Center of the Philippines. Kaya huwag kayong aalis, usapang sining at kultura po tayo ngayong hapon dito sa APRUB.
Ang Cultural Center of the Philippines o CCP ay naitatag noong 1969 sa ilalim ng Executive Order No. 30 sa pamumuno ni President Ferdinand Marcos. Dito ay nagtatanghal ng musika, sayaw, teatro, visual na sining,pampanitikan sa Pilipinas maging sa buong mundo. May mga programa sa CCP na internasyonal ay napagtatanghal, pagdiriwang ng pangkultura at mga cultural outreach. Ito ay nagsusulong ng kultura ng ating bayan sa pamamagitan ng paglinang sa kahusayan at kagalingan ng ating sariling sining. Layunin ng Cultural Center na mabigyan ng kinang ang karanasan sa kultura ng mga Pilipino. Pinapakita dito ang mga bagong sining para sa susunod na henerasyon at upang maging kapaki-pakinabang lalo na pagdating sa kultural na gawain. Isa rin sa tungkulin ng Cultural Center of the Philippines ay ang ipakita ang pagiging malikhain at kahusayan ng mga Pilipino pagdating sa musika at sayaw.
Nakakapagbigay din ito ng pagkilala sa atin dahil naniniwala ang CCP na sa pamamagitan nito, nabubuo ang damdaming Pilipino, ang pagkamakabayan na siyang magbibigkis sa buong bansa. Ako si Jinky Pearl Lustica at APRUB sa amin ang CCP.
She's gonna move to the States na eh. Anyway, we're back, mga kapitbahay. Maraming maraming salamat, Jinky Pearl. At kanina sabi ko, usapang sining at kultura tayo ngayon. So please help me in welcoming Mr. Raul M. Sunico, President ng Cultural Center of the Philippines. Sir, magandang magandang hapon.
Magandang hapon, Elaine. Thank you.
At welcome back.
Thank you. Yes.
Kasi dati ka naman taga dito eh. Okay.
Marami mga magagandang memories kami dito sa station.
Wow, how nice. How are you?
I'm fine. Busy as usual.
Busy as usual.
Yes.
Okay, sir, ang CCP, kasi pagka sinabi nating CCP, ang naiisip ng mga kababayan natin is the building. But CCP is more than just the building. Could you tell me what CCP is?
Yes. Well, first of all, noong 1969, this was established by the former First Lady, Mrs. Imelda Romualdez Marcos, for the purpose of showcasing Philippine arts and culture and, of course, promoting yung mga talents ng mga Pilipino. At the same time, it was her vision also to put us in the world map in terms of the arts and culture.
Right.
Kaya hindi lang yung mga Filipino ang nagpe-perform dito, kundi mga top artists of the world iniimbita dito para magpalabas.
Right. Now, sir, it's quite a challenge, I suppose, kasi ang ating bansa ay napakayaman, both sa kultura at saka sa sining. Napakarami nating mediums of expression pagdating sa sining. At since the CCP has been established, yung mga dati na naging in danger, na makalimutan, mawala na lang, na document ng CCP at hindi lang na-document, na panatiling buhay. Sa ngayon ba, sir, may mga nadidiscover pa kayo? May mga lumilitaw pa na mga bagong forms of art and other cultures?
Well, ang mga ongoing projects natin as far as preservation is concerned would be yung ating mga music and traditions and customs ng ating especially mga rural and ethnic groups. Kasi although hindi naman talaga para sa stage ang kanilang mga customs, mga rituals, mga karamihan yan, eh maganda rin para ma-document yan. So fortunately, through the efforts of people like Professor Jose Maceda, yung national artist natin for music, na sila ay nangongolekta ng mga actual sounds ng mga ating mga ethnic groups. Yan ay nape-preserve naman at hopefully nado-document.
Okay.
Ngayon, as far as other forms are concerned, medyo endangered nga ng konti. Not because naluluma yung files, but because ang acceptance ng ating mga kababayan ay hindi masyadong malakas.
Yeah. Yeah.
For example, ng Kundiman. Kundiman, as we know, is a love song Na naging parang byword sa mga Filipino homes nung dati. Pero ngayon, ang mga kabataan natin, karamihan sa kanila hindi alam kung ano yung kundiman.
That's true.
Yes. So those are the things that the CCP is committed to help preserve and hopefully to nurture and, if possible, to have the advocacy to spread this out, not only throughout the country but in other places as well.
It's interesting that you mentioned in particular yung kundiman, ano, kasi not that long ago, pero I was able to witness still that part of our culture, no, na kapag ka manliligaw, o kaya pagka merong hinahangaan, kung hindi man marunong kumanta, may kukunin siya para kumanta para sa kanya. And it's so interesting also na through art, I was able to tell my kids kung ano yung kundiman. Because there are pictures, there are paintings na ito yung ideal sana, no, na marriage of culture and arts pagdating dyan. But there are other forms na nakikita natin ngayon na nagko-combine yung mga mediums, and I would like to laud CCP for being very open dito sa emerging forms of art na ito. Hindi kino-confine dun sa conventional. There are plays that you welcome in CCP.
Oh, yes.
Yeah. Pagka ba, sir, nagkakaroon ng mga ganyang proposals na magtanghal sa inyo, meron bang mga guidelines na dapat sundin yung mga grupo?
Yes, may mga guidelines din. Basically, ang bottom line niyan is the professionalism, yung mataas na standard. I am proud to say that kahit na hindi masyadong maraming tao nanonood ng karamihan ng palabas namin, ay we still maintain the high standard of quality, whether it's music, whether it's art, it's dance, film, or theater. Yun nga, yung tulad nung sinasabi nyo, for example, yung sa Kundiman, kahit na hindi nga masyadong naintindihan ng tao ngayon, CCP is still open, of course, dahil alam naman natin, as with anything, maraming mga innovations eh. Hindi lang sa computer technology, meron din yan sa medicine, meron din yan sa law, laws keep changing. And arts and culture is no exception. Kailangan din na open kami dahil pati mga estilo ng mga music, yung mga romantic music dati, yung mga nadidinig natin kila Mozart, ngayon mga music na parang hindi namin maintindihan.
Correct.
But you have to be open to it kasi iba ang music kasi, well, as a musician, Ang music is a reflection also of the times eh.
Right.
Kaya kung magulo yung environment natin, yung mga compositional output usually, ganyan din, nire-reflect yung kaguluhan ng society.
Nagmi-mirror siya.
Yes.
Okay.
So in a way nga, yung music and art in general, it's a part of history. It's a reflection of history.
That's interesting what you said, no?
Ganun din.
That it's a reflection of the time. So, ibig sabihin pala nung panahon ng Maalaala Mo Kaya at ng Dahil Sa'yo, ganon yung pamumuhay at that time.
It is. Alam naman natin yung pamumuhay dati dito, parang medyo, siyempre, mas ano, o bukid, tsaka mas peaceful, mas quiet, wala pa yung mga kaguluhan ng modern times.
Right. Bukid eh. <laughs> Right. Right.
Ngayon, we have technology, we have mga ganyan.
Fast-paced masyado.
Yung sabi nyo nga kanina na yung kundiman, yun yung pagliligawan ng dalawa. Ngayon, kahit sa text-text lang, pwede nang <laughs> mapasagot ang isang tao.
Correct.
Pwede mag-break sa Facebook.
Correct.
Ganyan. Iba na talaga ngayon.
Okay. Oo nga, ano? Oo nga, ano? Now, sir, CCP has acquired quite a reputation, ano? Ibig sabihin, eh, in a very good way, of course, na kapag ka nakapag-perform ka na, naging part ka ng isang production na nagtanghal sa CCP, you're quite proud to put that in your portfolio.
Yes.
And even foreign artists, no? Mapabale yan, mapaano yan, alam nila kung nasaan ang CCP. Now, this works or medyo may downside din ito because marami tayong mga kababayan na i-intimidate pag sinasabi ng CCP. Ang nasa utak nila, costing, medyo highfalutin yung crowd dyan. Eh, gusto kong buwagin natin yung kanilang notion na yon. Kaya huwag kayong aalis, mga kaibigan. Kasama pa rin natin si Mr. Raul Sunico, Presidente ng Cultural Center of the Philippines, sa ating pagbabalik.
Isang napakagandang experience. And actually, sabi ko nga, napakaraming tumawag sa akin ng mga kasamahan ko sa office mula Luzon hanggang sa Mindanao. Sabi nila, bakit yung isang non-government TV station ay nag-feature ng isang government office? So ang sabi ko sa kanila, bagong program ito ng Net25 na hindi lang pang private, kundi pang government din para maipakita sa buong Pilipinas na Net25 is also concerned with how services are given by the government sector. So napakagandang exposure yung binigay na pagkakataon sa akin ng Net25 na maipakita kung sino at ano ang National Irrigation Administration, considering na ito ay magse-celebrate ng kanyang 50th Anniversary comes June 22. And I'm very proud to say na pagdating ko dito mula sa Net25, nakatanggap kami ng confirmation letter galing sa Office of the President that President PNoy is coming on June 25 sa aming closing program. So maraming salamat sa APRUB. Sana maulit yung pag-guesting natin doon so we can discuss more about the services the NIA is giving to our public sector, especially the agriculture sector. Salamat.
Nagpapasalamat ako sa first of all sa Net 25, specifically sa programang APRUB kay Miss Elaine Fuentes, management ng Net 25, for giving the Philippine Pharmacists Association the opportunity to share to our viewing public kung ano talaga ang profesyon na pharmacy. Now, ang organisasyon na katulad ng sa amin ay siyang klase na wala gaanong resources para magbayad sa media. Mapaalam lang sa publiko kung ano ang dapat naming i-disseminate, ang anong dapat naming i-share na informasyon sa kanila. Pero ito yung Net 25, ito yung programa na APRUB na nagbibigay ng avenue or ng daan where we can disseminate to the public kung ano ang dapat naming mga importanteng informasyon na maipaalam sa kanila. So talagang the association, no, I representing the Philippine Pharmacists Association, appreciate the gesture that Net 25 and the program APRUB has given us or has extended to us. So salamat at salamat. Talagang marami ding nagte-text sa akin that it was good of me being able to share that information kasi yun nga, yung mga kaibigan ko was telling me na hindi naman nila talaga gaano alam ano ang profesyon na pharmacy. So at naiintindihan nila kung gaano kaimportante na makipag-usap sa pharmacist para makuha nila yung buong benepisyo sa mga gamot na inireresita ng isang doktor sa kanila. So again, salamat at salamat din sa staff ng Net 25 who took time out to visit our office para maipakita sa publiko na yun naman palang grupo ng mga pharmacist eh may opisina para naman mapakita namin yung integridad ng asosasyon namin. So thank you very much.
Alright, you're very much welcome po at sa uulitin. Kasama pa rin natin ngayon si Mr. Raul Sunico, ang presidente ng Cultural Center of the Philippines. Ang ganda ng kwentuhan namin dito kasi yung sinabi ko kanina na pagka sinabing CCP, parang pinapangilagan, parang naku, pumupunta lang dyan, may kotse, naku, nakagown lang ang uma-attend ng mga gala dyan. Could you tell us the real state of truth <laughs> about CCP?
<laughs> Well, alam naman namin na merong ganyang klaseng mentality yung karamihan ng tao.
Mm.
But I think part of the reason there is dahil napaka-imposing ng facade ng CCP eh.
Right.
It is very impressive.
Right.
In fact, mas maganda pa nga ang facade niya kaysa sa mga Lincoln Center ng New York, which is quite parang simple lang ang ano.
Correct. Mm-mm.
Natatakot sila dahil akala nila na napakamahal ng palabas dyan.
Right.
Pero actually hindi. Mas mahal pa nga yung load ng cellphone eh.
<laughs> Okay.
Mga for 100 pesos, sometimes even less, you can watch. Lalo na mga estudyante, they have a 50% discount outright.
Right.
Senior citizens get 20%.
Mm-hmm.
And bihira yung palabas namin na sobrang mahal. Normally, mga hanggang 1,000 siguro, 1,005 yung pinakamahal. And of course, nag-filter yan sa mas mababa.
Mm-hmm.
The only times na mahal yan, kung merong foreign production, na actually, hindi naman CCP ang producer, kundi <clears throat> nire-rent lang ang aming palabas.
Mm-hmm. Right.
Things like, for example, the recent Phantom of the Opera, na napakamahal ng production costs.
Right. Mm-hmm.
So we would understand kung bakit yung mga producers, mahal ang mga ticket.
Right.
At lahat naman na nakakapanood, kahit na ang taas ng binayaran nila, they really, yes, they really got their money's worth naman.
Oh, yes. Oh, it's a Broadway play. You don't have to go to New York. You watch it here. Right.
But outside of these mga Broadway plays, marami din mga palabas ang CCP na kanyang production, like our Philharmonic Orchestra, our ballet, our folk dance, our theater, our choirs.
Mm-mm. Mm-mm. Right.
They're also of world-class quality. Kailangan lang talaga ma-disseminate ito, and of course with the help of the media like yours, where we are thankful for, kailangan lang malaman ng mga tao na maganda rin naman ito.
Mm-hmm.
Kailangan lang nila ma-expose para maintindihan nila kung ano yung mga palabas.
Right. At we're about to close the Arts Month.
February?
Nasara na natin yung Arts Month. Pero nung Arts Month ay busy rin ang CCP.
Busy naman ang CCP all year round eh.
Always. Okay. Now, bakit ba natin pinag-uusapan ang CCP at ang mga palabas dito? Di ba napakadali o mas madali pumunta sa mall, mas madali pumunta sa kung saan-saang recreational centers. But when we talk of CCP, Cultural Center of the Philippines plus Arts, ano ba ang papel ng art at culture? Ano ba sa Tagalog ng art? Arte?
Sining.
Sining, ayun. Okay, thank you, sir.
Sining.
Sining at kultura sa pagiging isang Pilipino, sa pagiging isang tao.
<laughs> Sining at kultura. Yes, napakagandang question yan. Tsaka masarap sagutin kasi Marami sa atin, ang ating concern ay ang ating parang tiyan, na tayo makakain, tayo may disenteng tinitirahan, tayo may mga susuotin.
Right? Mhm. Mhm.
And of course, it's natural. Siyempre, yung mga basic needs natin yan eh. Survival yan eh.
Right.
Pero ang arts, sining at kultura, although we think that it is extraneous, yung something na extra, something na hindi kailangan, actually kailangan din natin to.
Mm.
Kasi para sa ating mental state, ating spiritual state, hindi lang tayo nabubuhay dito sa mundong to, whether Filipino or not, hindi lang tayo nabubuhay para sa basic needs.
Mhm. Mhm. Right.
Kasi yan din ang kailangan ng mga aso, mga pusa.
Correct.
Anong naiiba sa tao kung yan lang ang ating parang goal sa buhay, makakain at makatira sa tirahan?
Mhm.
Ang arts kasi, it's a form of relaxation, it's a form of therapy, and it is a form of a higher state.
Mhm. Right.
To be able to appreciate the arts, whether it's music, visual arts, theater, or film, is something na, of course, kailangan yung basic needs din naman natin ma-fulfill.
Mhm.
Kasi mahirap din namang i-expect sa taong walang makain na manood pa siya ng
<laughs> Correct. Right.
film or theater.
Uunahin ang pagkain.
Siyempre, unahin naman. I mean, we are cognizant of that fact. Kaya nga, ang arts, nagpo-flourish yan sa mga societies na medyo economically sound. Now, alam natin ang Philippines, we are still trying to make our way, yes, work in progress.
Work in progress. Mhm. Mhm.
So as we work in progress, CCP is there also to be in line with that progress. Hindi naman pwedeng CCP natutulog na lang. O, sige, antayin muna namin hanggang maging economically sound ng Philippines, saka kami gagalaw.
Right. <laughs>
Hindi naman, because arts is a never-ending process.
Mhm.
It is something that builds up gradually.
Mhm, mhm.
Pati yung development ng artist, that's something that takes years. In fact, sa amin nga, walang katapusan ng training. Ngayon, yung something new all the time.
There's always something, eh, no? Right.
There is no such thing for me as perfection in art. There is always something to improve on.
Mm.
And we're not talking only about artists, we're also talking about the audience, about the community. Kailangan nade-develop din ang kanilang appreciation and understanding. And it is also not an overnight process.
Right.
Kailangan expose muna sila little by little. Maaring umpisa parang pagkain na una ayaw natin.
I-introduce mo muna.
Ano ba, ampalaya, ano yan, pait-pait.
Yeah. Oo.
Pero as we cultivate our taste, ganun din sa art. As we get to be exposed to more of them, then we understand, and that is the step process towards eventual appreciation. Una, yung exposure, tapos understanding, and then appreciation.
Right.
And ang talaga pinaka-ultimate niyan is patronage, which means support.
Right. Right.
So yung tao, hindi lang nag-appreciate, nagsusupport na rin siya.
Right. Kasi kailangan niya na.
Yan.
Na-realize niya na yung
Kailangan dahil alam natin ang importante, napaka-importante ng sining at kultura sa buhay natin.
Right.
As a Filipino, yun ang ating identity.
At di ba pag may mga bisita tayo, at saan natin dinadala? Usually sa mga may mga folk dance show or something, pakita natin yung mga native attire, di ba, mga state visits, mga ganyan. Hindi naman natin dadalhin sa casino, hindi natin dadalhin sa kung saang mga lugar na it doesn't reflect anything about the country.
Right. Right.
So we have to be proud of what we have also.
All right. Now we were talking about appreciation. I was just reading a book, ano, it's called The World Until Yesterday. And it's talking about particularly data art and the culture. At sinabi ng author na if a person has learned how to appreciate art, mas nakikilala niya yung sarili niya at mas nakikilala niya yung sarili niya in relation to where he came from. And one of the advocacies of CCP, eh buhayin yung ating pride as a nation, pride sa ating kultura. How are we doing in that aspect, sir?
Well, we are always active in that sense.
<laughs>
We know that it's an uphill battle. It's a slow process, but people are actually getting more and more aware of it. See, not just because we are CCP, it doesn't mean that we just stay in the building.
Right.
Nagkakaroon din kami ng mga outreach projects, outreach programs. Nagpupunta din kami sa mga probinsya. Nagpupunta rin kami sa mga mall. Minsan nga nagpunta pa kami sa airport, mga ganyan. Parang ano na lang, bring arts to the people.
Right.
So that is also our way of parang disseminating arts beyond the building. Because we know that people cannot go to CCP by itself. Iba nalalayuan, iba nga sabi nyo na natatakot.
They intimidate, yes.
Yan. So we bring it to them. And hopefully by bringing it to the popular places like malls or public places na siyempre nandun na sila, captive audience, nakikita nila, ay maganda pala, interesting pala.
Right.
So that's our way of helping propagate this kind of thing.
Okay. If only they or more people knew that the people behind the imposing building, which is the Cultural Center of the Philippines, is like you. Easy to talk to, and I'm not going to pretend that I'm an art connoisseur. Pero if I was to talk to you and to ask you as I asked today, it will be easier for the process to begin, which is the introduction and then the acquired taste, and then ending up basically in appreciation.
Yeah. Appreciation and support.
Now, of course, mga kaibigan, ifa-flash natin maya-maya ng konti sa inyong mga screens ang contact details ng Cultural Center of the Philippines or CCP. Para kung meron kayong mga questions at saka yung kanilang calendar of activities nandun, pumili na kayo not just for yourself, but for a loved one. Pwede rin siyang date night kasi marami mga palabas sa CCP. Pwede rin siyang family night because there are shows at CCP na para sa mga kabataan.
Yes, in fact, meron kaming ini-introduce ngayon. It's like a credit card. It's a CCP card na pwedeng panregalo. So with this thing, kung anong amount na nandun, you can use that to purchase your tickets.
Wow. Ticket. And it's reloadable.
I think so. <laughs> I'm sure it's doable.
<laughs> Okay, we'll find out. We'll find out.
<laughs>
Okay. Now, sir, I wish we had more time, ano, but we have very limited time, so I'm going to give you about a minute to address our audience para imbitahan nyo naman sila na bisitahin kayo at makialam in the best way sa mga activities ng CCP.
Sure. Thank you very much for the opportunity, Elaine, and thank you for Net 25. We at CCP are always here to support the arts. Of course, this is our advocacy to promote not only arts and culture, but to promote the excellence in arts and culture. And alam naman natin na napakadaming Pilipino na may talento, kulang lang ang opportunity. And part of that opportunity can be answered by our community. Let us help give them the opportunity to be known, to develop their own selves. And in the process, tayo rin naman na makikinabang kasi yung buhay natin ay lalong magiging may kayamanan kung hindi lang basic needs ang ating aatupagin. Definitely, arts has a very important place in our lives. Thank you.
Wow, straight from the horse's mouth, mismo sa presidente po yan ng Cultural Center of the Philippines. Ating nakasama si Mr. Raul M. Sunico, sir. Maraming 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 salamat at I will see you soon, whether you like it or else.
Thank you din. Yes. Whether you like it also or else.
<laughs> Okay, sige sir. Magkikita pa tayo in some of the shows.
Yes. Thank you, Elaine.
Thank you very much. Diyan po muna kayo.
Thank you.
Mga kaibigan, huwag kayong aalis. Magbabalik pa rin ang APRUB. Sandali po lamang. Mas malalim na pagtingin at pagkilala sa pamumuhay at sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ito ay para sa lahat, hindi lamang sa mayaman, kundi sa lahat ng mga Pilipino. At dito ay karamay at katulong natin ang Cultural Center of the Philippines. Kaya alamin na kung ano ang mga palabas ng CCP, ano ang mga kanilang mga aktibidad at makilahok na, kaibigan. Bago tayo magtapos, happy birthday sa aming OJT ni si Karen Serviento from Jed and 30. Hello and happy viewing kay Tita Socorro Traba Martorito at kay Michael Lichauco. Approve na approve na 30 minutes. Kasama kayo. Tandaan, ito ay programang para sa inyo. Martes at Huwebes, yung alas 5:30 ng hapon, kami po ay inyong makakasama. At your service, ako po si Elaine Fuentes at ito ang APRUB. Gawin natin to.